Sa oras ho ng alas otso twenty-nine, mga kabrigada, pag-usapan naman natin, partner.
Mm-hmm.
Meron ho kasing uh, isang ina na lumapit ho sa atin at uh, kami ho ay ihingi ho ng konting tulong ho sa inyo, mga kabrigada. Makasama po natin si Ma'am Edelyn Ruano, mga kabrigada. Si Ma'am Edelyn Ruano ay isa pong ina at meron po siyang anak na si Baby Lucas.
Baby Lucas. Oo.
Si Baby Lucas ho, mga kabrigada, ay isang uh, four-year-old na bata at meron po siyang uh, karamdaman sa ngayon. So, kami ho, mga kabrigada, ay kumakatok sa inyong mga puso para po humingi ng kahit magkano na tulong, partner.
Tama. Yes, partner.
Sabi nga natin, di ba? Nasubukan na ho natin yan sa mga nagdaan ho nating paghingi ng inyong tulong, mga kabrigada, na talaga hong tayo'y nagsasama-sama para ho sa ating makabayaning pagtutulungan para po sa ating kabrigadang nangangailangan.
Yan.
Makasama po natin si Miss Edelyn para po ipakwento kung ano nga ba yung uh, sitwasyon ng kanyang anak na si Baby Lucas.
Pakinggan nyo, mga kabrigada.
Opo, uh, Edelyn, uh, welcome sa Tira Brigada. Uh, makakasama mo ako si Brigada Gab at uh, kasama ko si Brigada Angel.
Good morning, ma'am.
Ayun po, good morning po sa inyong lahat po.
Opo.
Ayun nga po, nilalapit ko po yung anak ko, hihingi ko po ng tulong. Gawa po ng, yung anak ko po ay may cancer po, stage four.
Mm-hmm.
Ayun nga po, sobrang payat na po niya.
Opo.
Need po namin po talaga ng tulong niyo.
Opo. Ah, pwede ho bang uh, pakikwento ho sa amin ano ho bang uh, uri ng cancer ito pong retinoblastoma na ito at uh, paano ho ito nakakaapekto ho sa inyong uh, anak kay Baby Lucas po?
Ayun po, yung last year po kasi na-operahan po siya.
Mm-mm.
Yung pagtanggal po ng mata niya, sabi daw po ng doktor may bukol daw po yung liko, yung likod, kaya po tinanggal po yung mata niya.
Mm-mm.
Nung tinanggal po yung mata niya, isa't kalahating buwan lang po, ano, naging cancer po, stage three.
Mm-hmm.
Tapos nung natanggal po, unti-unti pong lumalaki. Yun nga po yung nagpapahirap po sa kanya ngayon, hanggang ngayon po. Na sobrang laki na po, malaki pa po sa ulo niya.
Mm.
Ano po?
Ito hong uh, bukol na ito.
Opo, grabe po.
Opo. So sa ngayon po, ito pong si Baby Lucas, ma'am. Ah, ano ho yung mga dinadaanan niyang procedure sa ngayon para po dito po sa kanyang uh, health condition po?
Ayun nga po, sabi po ng doktor, i-radiotherapy para po maano lang po yung pain niya at kung sakali po, baka daw po lumiit po dun sa radiotherapy. Kasi po, natry niya na po yung chemotherapy.
Mm-mm. Mm.
Hindi po talaga, agresibo po yung cancer niya.
Mm-hmm. Okay. Ah, so ngayon po, pwede ho, pwede ko ho bang malaman, ma'am, kasi siyempre tayo po'y kakalap ano ha ng mga financial uh, donations, support mula ho sa ating mga kabrigada.
Support. Mm.
Eh ngayon ho ba, magkano ho ba yung mga kinakailangan hong gastusin ito pong si Baby Lucas para po sa kanyang uh, radiotherapy, pati na rin po doon sa mga gastusin niya po sa mga gamot po?
Tama.
Medyo malaki rin po ang gagastusin niya po, eh.
Oo.
Siyempre po need niya po, eh.
Magkano po? Sa tingin niyo?
Yung kasi po nung nag-ano siya sa nag-M R I po siya, sa chemotherapy niya po kasi umabot po ng twenty.
Mm.
Yun po, yung una po. Yung ngayon po, hindi ko pa po kasi alam kasi naka-schedule pa po siya.
Mm-hmm.
Okay.
Okay.
One month na po kasi kami dun sa ospital. Inaano pa po kasi, gawa po yung dugo niya, lagi pong bumababa, kaya lagi po siyang nasasalinan.
Mm-hmm.
Nakakalimang salin na po siya ng dugo. Ganun pa rin po, mababa pa rin yung dugo niya.
Oh. Opo. Ito ho bang si Baby Lucas, eh, nasa ospital po siya ngayon, ano po?
Opo, hanggang ngayon po.
Opo. So sa ngayon po, eh, ito pong mga hospital bills po natin, eh, magkano na ho kaya inaabot, ma'am?
Nung doon po kami sa, ano, sa Quirino po, umabot po kami nung hospital bill namin nun, nung naoperahan siya ng one hundred plus po yun.
Oo. Opo.
Nung inabot yun.
Oo. Sige po. So sa ngayon ho, ma'am, eh, medyo hindi pa kasi natin alam daw, di ba, kung magkano yung uh,
Yung uh,
Yung radio, opo.
gagastusin para doon sa radiotherapy kasi hindi pa rin naman nakaset.
gastusin, oo.
Pero pwede ho bang pakikwento ho sa amin, ma'am, ano ho itong uh, sitwasyon ni Baby Lucas bago ho siya ma-diagnose itong retinoblastoma? Kasi, di ba, pag ganyan ho ba, four years old po siya, tama po?
Opo.
Pwede ho bang pakikwento, paano ba si Lucas bago siya matamaan itong karamdaman na ito?
Ayun nga po, yung naano po siya, yung mata niya ng kahoy po sa yung pinakagitna po. Kaso po, hindi po siya dumugo. Nagkaroon lang, nagkaroon daw po ng bukol yung likod. Yun po yung pa, pabalik-balik po kami sa ospital. twenty twenty-two pa po kami nagpabalik-balik doon.
Mm. twenty.
Natusok lang yung ano niya, mata niya.
Opo.
Pagkatapos may ano sa likod?
Ano po, nagkaroon po daw ng bukol yung likod.
Bukol? Mm.
Kaya po yun po yung nangyari. Pero po nung, opo, dun lang po.
Doon nagmula.
Simula po nun, lagi na po siyang sumasakit yung ulo, hindi na po siya makakain. Namumula na po. Unti-unti po siya namula yung gilid, tas hanggang na muti na po yung itim po ng mata niya.
Mm. Ah, okay.
Tapos nung na, ano na po yun, sabi po ng doktor, kailangan daw pong operahan. Yun nga po yung naoperahan, napasama po lalo. May natira po dun sa ugat. Yun po yung lumaki.
Yan ang naging cancer.
Opo, yun po yung lumaking ano, lumabas dun sa pinakaano niya po, yung pinakamalaking bukol na yun.
Opo. Pero paano ho ba si Baby Lucas? Kasi dito po sa mga videos po natin, eh, payat na payat na po eh, di ba?
Opo, nung
Oo nga.
Mm-mm.
dumating po kasi kami diyan nung ano, nung twenty-one po ng January, ano po, okay pa po siya, nakakatayo pa po siya, malakas pa po siya.
Mm-mm.
Kaso po, ayaw niya nang kumain ng ten days, ayaw po siyang anuhan ng doktor ng Swero, ano po siya para po maanuhan po siya ng dextrose kasi ayaw nga po kahit tubig, ayaw niya pong kumain.
Mm.
Ay hanggang sa nanuyo po siya, pumayat ng pumayat.
Naku. E paano ho ba siya? Bibong-bibo bang bata ito before?
Opo, magaling po 'yang mag-cellphone, nag-aano po 'yan, nagbi-video po 'yan, marunong po siya mag-video ng sarili niya.
Oh. Oo. So sa
Mahilig po siya manood ng mga ano, sa Facebook po, yung mga nagba-vlog po, yung mga gano'n.
Mm. Mm.
Hmm.
So sa ngayon, dahil sa karamdaman niya na ito, partner, eh ganyan lang siya, na, na, nakahiga lang siya sa ngayon.
Nakahiga na siya eh.
Opo, hindi na po siya nakakaano. Pati po pagka kumakain po siya, paunti-unti na lang po. Kumbaga po, pa-syringe na lang po yung, para pong pa-drops na lang po yung pag-ano ko ng pagkain niya ng ano, tubig po, tsaka ano, dahil po sakop na po nung cancer niya yung ano.
Oo. Mm. Mm.
Anong assurance ng doktor? Pag naoperahan ba ito, itong anak po ninyo, ma'am, mababalik pa ba dati ang lahat sa kanya?
Hindi na daw po kasi siya maooperahan, kumbaga po,
Mm.
Hindi na pwede.
opo, sa sobrang laki na po. Kumbaga kalat na po kasi kinakain na po daw yung buto ng ulo niya.
So ano po ang maaring gawin?
Mm.
Anong sabi ng doktor?
Ayun po yung maano lang po yung ano niya, yung katawan niya po, yung para po ma, hindi lang po siya ma, ano yung sobrang sakit ng ano niya po, nung sa ulo niya po, yung cancer niya po, maibsan lang po.
Mm.
Yun na lang.
Opo, tsaka po yung
Oh.
Para hindi siya makaramdam ng sakit na.
ano, oh.
Opo. Sige po. Eh, Ma'am Edeline, eh, kami naman ho ay i-announce po namin yung aming, aming GCash number para po sa mga gusto mag-donate.
Sige, ma'am.
Pero bago ho yun, baka meron kayo, kayo na po muna yung unang managa, manawagan sa ating po mga listeners para po makatok po ang kanilang mga puso sa mga nais pong magbigay po ng tulong po sa inyo.
Sige, ma'am.
Nasa inyo po ang uh, pagkakataon.
Kausapin niyo, ma'am.
Ayun po, good morning po sa lahat po. Nananawagan po ako sa maba, ano po, magagandang puso po dyan na sana po matulungan niyo po ang aking anak na may cancer po, stage four. Need po namin talaga po ang tulong niyo. Kahit po magkano po, pag nagsama-sama po yan, marami po yan. Dadami po yan. Magandang tulong po para po sa amin yan. Malaking malaking tulong na po yan para sa amin kung matutulungan niyo po. Sana po ma, ano niyo po yung puso niyo po dyan na mabigyan po ang anak ko ng tulong.
Mm-hmm.
Financial po. Talaga pong kailangan po namin.
Opo. Uh, ano lang po, ah, pwede ko ho bang matanong, uh, may asawa ho ba kayo?
Meron po.
Opo. Si, si, si Sir Ho, yung Mister Ho ninyo, ano po yung kanyang trabaho?
Hindi po siya makapagtrabaho. Gawa po ng anim po yung anak namin.
Mm-mm. Mm-hmm. So sa ngayon po, ano ho yung pinagkukuhanan ho ninyo ng mga panggastos para po kay Baby Lucas?
Ayun nga po, yung pagka po yung lumapit po, lumapit na po kasi siya dun sa mga D S W D namin, yun po yung napagastos po namin para sa kanya po.
Mm. Oo. Opo.
Kasi po talaga po, malakas naman po siyang kumain, maya't maya po nga po siya kumakain.
Mm. Eh kayo po ma'am, ano, na may nagtatrabaho po pa kayo sa ngayon?
Hindi po.
Opo.
Siya, ako po yung nagbabantay sa kanya.
Opo, kay Baby Lucas. Yung mga kapatid ho ba ni Lucas, ilan, ilan, mga ilan taon na ho ito mga ito?
Yung panganay ko po, fifteen years old.
Opo, nag-aaral po.
Opo, lahat po.
Lahat nag-aaral sa ngayon.
Opo.
So si, si Lucas ay pang ilan ho sa magkakapatid?
Yung apat. Panglima po.
Panglima.
Panglima.
Okay. Eh, sige. Eh, sa mga kabrigada ho natin, i- ipa-flash ho natin uh, sa ating screen.
Sige.
Ano ha, ito pong ating GCash number para po sa mga nais pong magbigay ng tulong para po kay Baby Lucas. Sa mga nakikinig ho sa radyo, uh, putol yung ano, putol yung Q R. Ganyan talaga yon.
Ganun ba?
Pakisabi sa kanila. So ito ho mga kabrigada, yung ating GCash number zero nine five six, seven seven four, two one six one. Para po sa mga nais po mag-donate, muli ho, ulitin ko po kasi putol yung sa ating Facebook Live eh. zero nine five six, seven seven four, two one six one para po sa mga nais hong uh, magbigay ng uh, donasyon. Uh, ulitin ko po, sa mga kabrigada ho natin, any amount, eh, napakalaking tulong na ho niyan mga kabrigada. Uh, hindi naman ho kami namimilit kung magkano ho yung gusto ho ninyong ibigay.
Hmm.
Kahit mapa twenty ho yan, papapiso, limang piso, eh pag naipon ho natin yan, eh, napakalaking tulong na ho para ho kay Baby Lucas.
Malaki yan.
At sinasabi natin, partner, di ba, sa mga nagdaang uh, paghingi natin ng mga tulong, partner, eh, nasubukan na ho natin yung ating mga kabrigada sa mga ganitong uri na pangangalap natin ng tulong para sa ating uh, uh, kabrigada na nangangailangan.
Ng tulong. Hmm. Correct.
Muli ho, bago ho tayo mag-commercial mga kabrigada, ang ating pong GCash number ay ito po, zero nine five six, seven seven four, two one six one. At kay Ma'am Edeline, uh, kapag kung magkano man yung maipon namin mula dito sa ating mga kabrigada, eh, agad naming ipapaabot sa iyo. Ipunin lang namin to sa ilang araw para makatulong dito sa gastusin para kay Baby Lucas.
Opo, thank you po.
Maraming salamat po. At sa mga kabrigada, ulitin ko po, nandyan na po yung ating GCash number, naka-flash na po sa ating screen, pati po yung Q R code para po sa mga gustong uh, mag-scan na lang para mas madali ho.
Salamat, ma'am.
At uh, yung number po natin, zero nine five six, seven seven four, two one six one.
Yeah.
Magbabalik ko kami, makalipas lang ang ilang paalaala ang ating oras, alas otso kuwarenta y uno ng umaga.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Yummy Vit E S two Oral Drops. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And starting now!